Hello po mahal kong mga kapatid kay Kristo Jesus at lahat po ng inaabutan nito nanonood, nakikinig uh, magandang, magandang maulang Thursday evening para po sa ating lahat Pag ulan po kasi alam po ba ninyo na iisip ko biya It's something that you know what last uh, yesterday ang, ang lakas ng ulan eh that's uh, one thing na ang dami pong nagpasalamat. Marami pong natuwa sa ulan noong kagabi at uh, kahapon, you know, at, uh, alam nyo kung bakit pag umulan po kasi nang hapon at napakalakas, tiyak sa gabi sarap matulog. o may aircon po tayo sa bahay pero ay yan po kasi ay, parang parapos. Iba po talaga yung lamig na, na dulot ng natural. Dahil ito po ay kalikasan, ito po ay talagang damang-dama mo ang Lord, Lord Jesus ang siyang nagbibigay nito sa atin. Okay? So, ang atin pong pag-uusapan po ngayon yung mga dispensations. Okay? So, right now, meron pang natitirang limang dispensations bago ang katuparan nung pinakahuli, itong eternity. Okay, so bago dumating eternity, no? pero tandaan po ninyo, Zoe kind of life, uh, uh, ibig sabihin ng Zoe, eternal life, nakamit na po ng bawat taong nagtiwala o naglagak na ng tiwala sa tinapos na gawa ni Kristo Yesus sa cross. So, meron na po tayong eternal life kung tayo yung naniwala kay Yesus Kristo. Despite kung ano man yung mga nararamdaman natin, feeling natin, feeling ko parang hindi ako pinapansin, parang feeling ko maliit ako, parang feeling ko sa pamilya namin. Kaming mga krisyano yung pamilya namin. Krisyano pa man din, pero bakit yung mga maka kamag-anak namin ng mga hindi believers, sila pa parang nagpropose. May mga ganyan feelings eh, ang mga kristyano. Nakakausap ko po sila. Believe me, alam po rin po yung nadarama po nila. Sapagkat sabi nga ni Pedro, batid, batid dapat ninyo na hindi lang kayo nakakadama ng mga ganyan. Maging yung ibang mga kapatid ninyo sa iba't ibang bahagi ng mundo, nakadadama po niyan. So, yun po, Learn it from Peter, okay? So, kahit na ano pa man yan, kung naglaga ka na ng tiwala kay Kristesos, anak ka na ng Diyos. At anytime, hara ka. Okay? So, sabi nga ng Bible, magpalakasan tayo ng love. It's so, so needed. Kailangan, kailangan po talaga yan. Okay? So, meron po tayong... Pakitignan na lang po yung larawang inilagay ko sa thumbnail natin, no? At, uh, From Church to Eternity, The Final Road. Okay? Maganda po, gamitin ko na rin po yung chart ito para mas madali, maunawaan, no? The narrow road leads to eternal life. Ano ba yung narrow na road? Yung iba, akala nila yung narrow road, yung gawa nila, yung sariling work nila. No. Ang narrow road, na ro nabubulol na ako, narrow road, ito ay ang pagtitiwala kay Jesus sa kanyang tinapos na gawa. Sapagkat ang mundo, pansinin po ninyo, gusto ng mundo gawin niya kung ano man yung gusto niyang gawin. Ayaw niya magkaroon ng Panginoon sa buhay niya. Di po ba? Gusto ng mundo, mga taga-mundo, gawin nila yung gusto nilang gawin. They don't like to have a Lord in their lives. Kaya, <clears throat> kung sino man na magdidesisyon na magkaroon ng Panginoon sa kanyang buhay, or should I say, sino mang na tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay, pinag na niya na ang the narrow road. After the narrow road, eternal life. Nag-umpisa po ang eternal life, Zoe kind of life, hindi po magsisimula yan pag sa eternal life. Nagsimula na po yan the moment you accepted Jesus Christ as your very own personal Lord and Savior. Okay? So, this is it. Ngayon po, anong date po ba ngayon kasi? Ah, July 17, yan, 2025 oras natin. Ano po bang oras natin? 7.25 ng gabi. Okay? Nasa church age pa rin po tayo. Paano ko po nasabing nasa church age pa rin tayo? By the way, paano po nagsimula ang church age? Church age started nung panahon ng mga apostol ni Kristo. Nung tumating yung Holy Spirit, yung Pentecost. Alam niyo yung araw ng Pentecost? Hindi po ba? Narinig nila. Uy, nagsasalita sa so, ng iba't ibang lingwahe, ng iba't ibang mga wika, mga wika natin, sinasalita na nila. Pero wala po yung kinalaman sa speaking of tongues. Pagpapakilala lang po yun na dumating ng banal na Espiritu Santo. Yun lang po yun period. Wala na pong iba pa. Okay? So, ang um, umpisa um, po ng church age ay noong araw ng Pentecost. Up to now, nasa church age pa rin tayo. Sinabi ko na nga po kanina, 7.25 ng oras ngayon ng ano, July 17 2025. So, nandito pa rin po tayo sa tinatawag na church age. Pero, pagkatapos po ng church age, ha? Pagkatapos ng church age, ano na po? Ayun. Anytime now, darating na po itong susunod na, uh, dispensation. Dahil anytime now, pwede na pong dumating ang Panginoong Jesus dyan sa himpapawid para sunduin ang kanyang mga mananampalataya an event called the rapture of the church pag dumating po ang rapture of the church automatic tapos na ang dispensation ng church age automatic po yan asok na po ang rapture of the church then immediately after the rapture of the church ha immediately the seven years tribulation pitong taong singkad ng kahirapan Unang bahagi, mahirap na rin yun, pero mas mahirap yung susunod na bahagi. Mga salot ito, pitong salot mararanasan. Unang salot, yung Antichrist na nakasakay sa kabayong puti. Tapos nandiyan yung famine, kamatayan, bla bla bla. ba? Diba? Hanggang dumating po yung ano, great tribulation dahil lalapastanganin ng Antikristo yung templo. Okay? At pasok na po rin yung great tribulation. Malalakas na lindol. Bukod sa na lang na lindol Nuclear war Grabing tindi Grabing Hindi mapaliwanag na Matinding mga kapighatian na Mararanasan ng sandigdigan ng mga yaon Hindi po biro Kaya, anong sinasabi nila? Uy, nung COVID-19 daw na Ay ang uh, mga Nagpa-injection daw ng bakuna Eh sila raw po ay uh, hmm, Natatakam na raw ng tatak ng halimaw Amen Kung gano'n Eh nasaan yung halimaw? Sino yung halimaw? Wala dahil wala pang rapture. Nandito pa po tayo. Hindi pwede magkaroon ng Antikristo kapag nandito pa po tayo. Okay? So susunod, uh, tribulation, pata tapos ng great tribulation, darating na po ang Panginoong Isokristo dito sa kanyang second coming para simula ng kanyang, sandali lang po, doon sa second, second coming ng Panginoong Isokristo. Doon po sa second coming ng Panginoong Isokristo, yung kanyang mga ni-rapture, kasama na po niya. Amen. Tingnan po ninyo ha, sa rapture of the church, Jesus will come for his church to get his church. But dito po sa tinatawag na second coming niya, Jesus will come together with his church. Why? Para magsimula na po ang millennial kingdom or yung kanya millennial reign. Ang head office sa Jerusalem, ipo Jerusalem sa bansang Israel. Amen. Ito po ay 1,000 years na singkad at uh, <clears throat> alam naman po natin ang, ang, uh, mi, ang ito pong uh, millennial reign pong ito ay napakaganda glorified bodies ng mga Kristiyano, yung mga raptured saints, tayo po yun, na ligtas po tayo noong panahon ng grace, at yung mga pinugutan ng ulo para sa Panginoong Iso Kristo, ito po yung binabanggit po sa Revelation, sila po yung mga uh, tribulation saints. Nandun na rin po sila, kasama po silang darating ni Heso Kristo. Magkakasama po tayo, kasama po natin silang darating dito uli sa lupa para maghari ang Panginoong Heso Kristo. Actually, pati po tayo, sabi niya, maghaharing kasama ni Kristo. Amen? It's so um, exciting. Very exciting, actually. Then after that, after ng katapusan po ng 1,000 years, huhukuman huhu na po, huhukuman huhu na po lahat. Ayoko mabulol eh, kasi dapat mahalaga akong masabi ng tama. I-judge-judge. Judge. <laughs> Mas madaling sabihin sa Ingles. Huhukuman. Huhu Ayun. Ang lahat ng unbelievers, simula ng mga unbelievers ng araw, at yung mga unbelievers na darat na ng mga panahon yaon sila po ay huhukuman. Paano? Sila po ay muling bubuhayin, bibigyan ng laman at puto. Amen? Tangible. Madaling mahawakan. Madaling, kumbaga, maging subjective. At sila po ay itatapon sa gehena. Actually po, nasa Gehenna na po that time yung Antichrist at yung false prophet. Nauna na po sila doon. Okay? Okay, sa mga panahong yan. At dito na rin po, sa uh, katapusan na po ito ng uh, ano uh, ito na po yung katapusan ni Satanas. Pati po Satanas itatapon natin po doon. And then final chapter eternity. Ito na po yung eternity. Okay? Ito na po yung start ng buhay na walang hanggan na tawag. Excited na po ba kayo? Na-excite po ba kayo? This is not a hyping uh vlog or video. It's not like that. This is true coming from the Word of God. Hindi po ito ilusyon. May, may narinig akong kanta eh ng mga Katoliko. Maganda. Di siya isang, ano, di siya isang pangarap, di ba? Nakalimutan ko yung lyrics, pero mas ikantang Katoliko, kaganda. Kasi ninyo, di siya isang ilusyon, di siya isang pangarap, siya ay si Jesus, parang ganon. Pero hindi, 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 siya yung kanta na Jesus, ha? iba po yun. Di, basta di siya isang, narinig ko may misa kinanta nila eh. So, ang ganda ng song. Hindi siya ilusyon, hindi siya pangarap. Siya'y totoo. At babalik po siya anytime to get this church. Again, ulitin ko, ibalik po natin ang katotohanan sa ating real time ngayon. Church age pa rin tayo. God bless po.